Ah, ito yung ano. Dito niluluto yan ay?
Ay, hindi po, ito po.
Ah, ito. So, dito yung niluluto. Anong tawag nga ulit nito, Nay?
Bibingka. Bibingkang bigas.
Bibingka. So, kapag dito nakalagay, two hundred, anim na peraso. So, pwedeng tatlo lang, one hundred, pero hindi dito ang lagayan.
Oo po.
Okay guys, si nanay oh, two hundred. Baka makalimutan ko kaka ano. So, dito lang yan sa gilid oh, marami. Anong lugar to, Nay?
Barangay Kamaysa po, Tayabas, Quezon.
Ano pa?
Tayabas, Quezon.
Tayabas. Barangay Kamaysa.
Kamaysa po.
So, ito yun. Pag mga galing probinsya, galing Mindanao, dito na lang dadaan para kung may pasalubong. Nakabili rin ako dito dati nung galing ako Mindanao.
Mm.
Nagmotor nga, nagmotor lang ako na yun.
Hmm?
G- galing Mindanao.
Agoy, ang da- layo.
Ah, ah.
Abay, ilang araw ka sa biyahe.
Mga dalawa po, may get. So dito lang yan sa Tayabas. Pag nakakita kayo ng may mga usok-usok, dito na lang yan. Dito na lang kayo bibili. So, yun. Ganyan ang proseso ng paggawa. Mga asawa ko kasi nag-request.
Ah.
Ayun. Ay, nawala. Hmm. So parang yung usok lang palatandaan na may bibingka.
Oo.
So kapag may mga usok, yun na yun. Pero dito sila, dito niluluto.
May luto. Oo po.
Anim na piraso, dalawang daan. Tapos dito lagayan. Ito naman ay, ito yung laman yan.
Ah?
Ito yung laman. Kala ko ice candy. Yun. Thank you. Sa lahat ng mga galing ng probinsya ng Mindanao, dito na lang kayo dadaan, no? Marami dito. Okay po. Okay na to, Nay. Wala bang pwedeng takpan, Nay?